Challengers, welcome sa inyong second challenge. Para sa mechanics ng second challenge.
Excuse me, excuse me. What's the meaning of this?
Madam, wala namang araw, nakapayong pa kayo?
It's okay, it's okay. Wait lang, Mayordomo Marian, tsaka Super Richard. I told you to clean up the mess in my cars.
Inom muna tubig, inom muna po, ma'am.
Diyos ko, my God.
Painumin niyo, ba't wala laman yan?
Ikaw, ang bango-bango mo. Sabi ko, huwag ka maliligo. Saka pa, paypayan mo nga ako signal number 1, number 1, number 2, number 3, jump! Number 3. Ayan, sabi ko sa inyo, linisin niyo lahat ng mga cars ko. What happened?
Ito na po, madam, gagawin na po natin sa second challenge natin. Challengers, ito ang kailangan niyong gawin para malinis ang kotse ni madam.
Ayan, bilisan nyo. Hindi porket hindi ko tinitingnan.
Okay?
Dali!
Kailangan niyong makuha ang mga car wash materials para malinis niyo ang kotse ni Madam Boobay. Napakasimple lang ng gagawin ninyo. From point A, papagulungin ninyo at aapakan ang cylinder papunta sa point B para makuha ang car wash materials. Pwede kayong magpabalik-balik dyan at pabilisan ang challenge na ito.
Alam namin na hindi ganun kadali ito, pero kapag nahulog kayo, pwede kayong bumalik. Walang problema yon. Yun nga lang, tulad ng sabi ni Chard, pabilisan ito, pero bawal itulak ha. Hindi pwedeng itulak, kailangan mag-balance talaga kayo. Challengers, extra, ready na ba kayo?
Ready and go! Nag-start na si May at si Wendy.
Ay! My God!
Si May, isang hakbang pa lang. Bumaba agad si Wendy.
Nahirapan ako, so parang feeling ko, ay, hindi ko to kaya.
Diyos ko! <laughs> Tayo pa lang, hindi na ako makatayo. Oh my God! Sabi ko, wow! <laughs> Wow, I can't feel it. Oh my God! Ay! Oh my God! I think kung magaling kang mag-skateboard, kaya mong balansehin. Hindi ako marunong. Kaya kong balansehin yung plato sa buffet. <laughs>
Dahan-dahan lang, May.
May Bautista, move on! Ay, mag-move on?
Oh my God, ay, salamat! Pwede po yon?
Pwede yan, sige na.
Oh my God! Patras! Ah! Shit! <laughs> Patras ako!
Mas mabigat kasi yung harap ni May dito sa banda dito. <laughs> Kaya patras siya kasi.
Sinubukan ko tumalikod. Well, some kind of dangerous syempre, pero tingin ko mas mabilis yun. But still, hindi pa rin ako makausad. This is not just extra challenge. It's super duper <laughs> extra challenge para sa akin, ha? Ay, ang galing ni Wendy.
Hindi kasi ako masyadong, ano eh, nagfo-focus sa iba eh. Doon lang ako sa tinutungtungan ko kasi ano, pagka nag-ano ako sa iba, parang baka mawala ako.
Shucks, sa lahat ng balance na ginawa ko, ito hindi ako marunong. Ah! My God! Richard! Oh my God!